Allan, good morning, no?
Good morning po.
Oo, live tayo sa ating programang Wow Aksyon Balita sa Radyo at Dyaryo, no? Gusto lamang natin iparating sa inyong tanggapan dahil ikaw naman ang chief ng operation ng Toro ay yung pangunahing problema sa floodway Maybunga, yung West Bank, ano?
Okay.
Itong kulay itim na biyaheng Jenice, no? Mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Yan ang problema dyan. Idagdag pa natin yung mga illegal vendors, tapos plus yung mga illegal na single na motor.
Obstruction.
Kaya kailangan talaga higpitan mo na, Allan, yung paano gagawin mo rito. Sapagkat dapat nga hindi na sila tumutungtong doon sa labas eh. Nanggaling doon sa holding area nila, diretso na sila. No? Huwag mo na, Allan, payagan na pumarking pa sila roon.
Ganito po, sa amin po, bilang sa pamunuan po ng Toro, sa pangunguna po ni Sir Rodel, na hepe po ng Toro, first move, kausapin po namin muna yung mga officers. And then, pag nakausap na po namin sila, makikipag-coordinate po ako kay Sir, kay Colonel De Dios, para mag-joint operation. At the same time, kasama na po dito yung sa peace and order para po doon sa mga obstruction po ng illegal vendor, obstruction po ng mga single po, lalahatin na po natin.
Illegal. Single na motor. Oo, lahat na yun.
So, yung concern po natin dito is para
Lumuwag yan.
mapaluwag po natin yung lugar.
Oo.
Kung ano po yung mga pwedeng paraan, no, na pwede natin gawin para maging maluwag yung daloy ng trapiko, lalong-lalo na po sa rush hour, gagawin po natin yon.
Mm. Oh, ay ang rush hour natin alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, no? Eh dumadaan pa dyan yung malalaking truck. Oh, hindi lamang mga kotse, mga van, sari-sari, no? Bugso ang pasahero diyan.
Opo.
Nasa gitna na ang pila ng mga pasahero, sa gitna pa rin dumadaan yung mga estudyante na pupunta sa eskwelahan ng RTO.
Kaya nga po, ang gagawin po natin dyan, hahanapan po natin ng pinakamagandang solusyon, long-term solution po. Hindi po yung magawan lang natin ng paraan ngayon, okay na, hindi po ganon.
Pansamantala lang.
Hahanapan po natin. Tapos po yung sinasabi po na doon sa holding area nila na halos kalahati yung nilalabas, hindi po natin papayagan yon dahil hindi po talaga pwede.
Mm. Totoo yun. Oo.
Kaya nga po natin pinahanap sila ng holding area para yun po yung pinakadipo nila ng mga tricycle para hindi po nakaka-obstruct sa kalsada.
Oo. Yes. Mm. Kasi pagka nakaka-obstruct na sila, hindi na maganda.
Yes po.
Oo, dahil siyempre bago bigyan sila ng prangkesa ng Toro, kailangan meron silang terminal.
Tama po.
Eh hindi, ang nangyayari, ang terminal na nila yung kalsada, eh, bangketa.
Ayan,
'Di ba? Dapat may pondo naman sila, may butaw sila, ay kumuha sila ng holding area nila na mas malaki kaysa roon.
yun nga po, katulad po ng sinasabi namin, gagawin po natin, kakausapin mo natin yung opisyalis nila na baka pwedeng makahanap pa sila ng ibang lugar doon na pwedeng yun na mismo yung pinaka-terminal at hindi nasa kalsada.
Oo. Iba, dagdag. Oo. Hindi pa kalat-kalat sa kalsada.
O, hindi nasa kalsada. So, yun po, kaya ang purpose po nun, pagkausap sa mga officers nila.
Mm.
Dahil alam naman natin ng West Bank ay busy road yan.
Oo, totoo yan.
Kaya hindi po natin pwedeng hayaan yung ganun kasi marami pong tao ang dumadaan dyan at naapektuhan.
Mm. Naapektuhan.
Kaya nga po, yun po, kakausapin po namin yung officers, coordinate kay Colonel, sa TPMO, sa Peace and Order Department, para po sa lahat ng obstruction na nakakasagabal sa daloy ng trapiko.
Mm. Oo. Tanggalin na. Para i-operate na, yan ang nagiging problema eh. No, araw-araw natin na yung pang mahabang solusyon, hindi yung temporary lang na kinausap mo yung opisyales.
Yes. Yes po. Tama na.
Oo, tama na, hindi. Pahanapin mo sila ng yung terminal talaga nila na doon sila maglalagi.
Ayun po. Para po hindi sila nasa kalsada.
At saka galing sa terminal nila, diretso na sila palabas. Hindi baling yung mga pasahero ang nakakaabala eh. Huwag lang yung mga tricycle eh. Kasi yung tricycle, yun ang pangunahing problema eh. Oo.
Sige po, sir. Gagawin po natin yan, no?
So ano pinakamagandang solusyon mo, Alan?
Yun nga po, ang best solution dyan, kung meron lang
Panghabang buhay, ha? Panghabang buhay.
din naman silang
Makukuha terminal.
pondo, humanap sila doon sa lugar na kung saan sila nagte-terminal, kung doon na nasanay ang mga mananakay, humanap sila na pwede nilang upahan doon para hindi nakaka-obstruct sa kalsada.
Oo.
Nang sa ganon, mawala na yung
Yung problema.
problema doon sa lugar na yon. Kasi kung yun po yung nagiging cause ng traffic doon, ang punto lang po natin dito, iayos. Ano po ba yung paraan para maiayos?
Oo.
Humanap sila ng mauupahan doon.
Correct.
Yung kasya yung 5, kasya yung 6, o diyan kayo, wala kayo sa kalsada.
Oo. Oo. Doon sila. Kagaya ng kulay pula. Oh, bakit yung kulay pula hindi naman nakakaabala? Yung sa may taytay, hindi rin nakakaabala yun. O pumapasok sila mismo sa terminal.
Yun po yung solusyon doon.
Oo.
Yun yung sinasabi nating long-term solution.
Mm, mm.
Diyan kayo.
So, ganito, paano gagawin natin ngayon, Alan, habang tayo ay naka-live sa ating programa?
Ngayon po, pagbalik ko po ng opisina, papasulatan ko kaagad yung officers nila.
Okay.
Imi-meeting po namin ni Sir Rodel na o-open po namin tong problemang to na Kailangan na natin ng long-term solution dito para hindi tayo paulit-ulit, para hindi tayo pabalik-balik.
Mm. Okay. Oo. Oo, kasi pag wala na kayo doon, babalik sila eh.
Kaya long-term solution. Ngayon, yun nga po, yung pinag-uusapan po natin, yun po yung pinaka long-term solution. Humanap sila ng lugar na pwedeng maupahan. Meaning, pag nakaupa sila, wala na sila sa kalsada. Wala na yung problema sa kalsada.
Yan ang number one. Di ba?
Opo.
Kaya ano, kaya sa ngayon, anong gagawin natin, Allan? Dahil habang naghahanap sila ng kanilang
Ngayon, siguro ang pinaka the best po natin dyan para makontrol natin, no, yung ano, time to time paikutan po natin sa enforcer yan muna. For the meantime, habang naghahanap, paikutan muna natin na time to time sa enforcer para na may maintain yung opo.
oo, habang humahanap sila yung parking nila doon sa holding area nila na doon na sasakay, diretso na sila palabas.
Opo. At the same time po, coordinate din ako kay Sir Bong para sa action line para doon sa mga obstruction na ano ng mga illegal vendor.
Mm. Mm. Oo.
So, yun po yung ano, ang punto po natin dito, paluwagin po ang kalsada.
Mm, mm. Sige. At so sino ang presidente ng kulay itim na yun, Alan?
Ang presidente po noon si Orlan po. Tapos po ang nangangasiwa po noon si Kuya Paul po, Paul.
Paul.
Hindi ko lang po ma-recall yung ano eh, yung name, yung apelyido niya.
Tiga Pasig ba yan?
Yes po, yes po. Puro po sila mga taga-Pasig, puro ano po yan. Ang mga membro po ng GRFM TODA, yung iba po taga Maybunga, yung iba po West Bank Rosario, West Bank Maybunga.
At least tiga Pasig sila, no? At yan ang ating solusyon muna na papupuntahan mo muna sa mga ano mo para hindi na sila mag-terminal doon.
Yes po.
Humanap sila ng long ano na problema, no? Solusyon para hindi na sila umapak doon mismo.
Opo.
Pag galing nila ron sa terminal nila, diretso na sila. Okay ba yon, Dan?
Pwede po, pwede po. Pero katulad nga po ng sinasabi ko, kailangan na kung kailangan maglagay ng enforcer doon, maglalagay po tayo.
No, maglagay. Oo.
Kasi po, yan po, yung mga terminal pong yan, hindi lang naman po si Toro ang nag-approve niyan. So, meron po tayong TWG na sinatawag.
Mm.
Yan po, sa pangunguna po ng hepe ng Toro, hepe ng TPMO, May approval po ng bawat isa yan. Ino-ocular po yun, pina-ocular po nila yan. Ngayon, para po ma-maintain natin, yung sinasabi nga natin na hindi sila mag-o-obstruct doon, kailangan siguro at least, kung hindi man nakaposte yung tao doon, panay ang ikot doon.
Yung,
So, para po maiwasan natin yung mga obstruction na sinasabi nyo na minsan nagdodoble, maiwasan po yun pag nandun po yung mga enforcer.
oo. Oo. Hindi sila nagdodoble. Bukod doon sa holding area nila, lalabas sila roon, tapos nakasampa na sila sa bangketa, hindi na pagka rush hour, bumababa na sila, no, sa bangketa.
Mm.
Yung mga dadaan, hindi na sa bangketa dumadaan, sa gitna na ng kalsada. Kaya yun ang pangunahing problema. Kaya ako, pinilit ko na naman na pumunta rito dahil marami nang reklamo sa programa ko. Eh siyempre, tiga rito tayo, ayaw kong basta-basta naman na tirahin ng tirahin si Mayor dahil maapektuhan, no?
Opo.
Tiga rito tayo pare-parehas eh. Kaya yung long term solution ang pangunahing ano, kasi unang-una sabi nga ni Kernel, kay Alan muna natin iyan, no?
Illusion. Yes, sir. Sige po, sige po.
Kasi yan ang talagang trabaho niyo eh sa prangkesa eh. Ngayon kung wala talagang ano, magjo-join operation, no?
Sige po, sir.
Ganun na lang, Lan.
Gano'n na lang po. Opo.
So kailan na e-effect itong ating okay.
Patawag. Paikutan ko po ngayon. Tatawag ko po sa tao.
Para mawala na yung problema diyan, no, sa umaga habang naghahanap sila ng magiging terminal nila na mas maluwag, ha?
Opo. Opo. Tapos mamaya po, mapatawag po namin, ano, pasundo ko na lang yung ano, yung opisyales para makausap nila.
Lan, thank yes. At sana ko kung ngayon mapasundo mo para ano, habang nandito ako. O kaya anong oras mo, babalikan ko kayo.
Mamaya po, papaano ko po doon, siguro mga alas 2 po.
Mga 2:00.
Kailangan ng mga alas 2 po.
Hindi ako pwede kasi may programa.
Di bali po, ako po ang ano, ako po makikipag-usap na kailangan na talaga nilang ayusin ko ano yun.
Solusyonan, no? Long-term solution na ang ano doon, ha?
Yes, sir. Opo, opo.
Lana, huwag ka na pumayag na mayroong nakaparking doon dahil pumayag ka na dati, di ba? Pero wala silang ano eh, no?
Yes, sir. Sige po.
Thank you.
Wala.
At last message mo, Lan.
Yun.
Unang-una, ano, salamat, no. Kasi kung walang mga taong nagrereklamo, siyempre yung laki ng Pasig hindi naman namin
Makikita.
oras-oras nakikita yan. So nagiging tulong sa amin yung mga reklamo para maayos pa natin yung dapat ayusin. So yun lang doon sa mga driver, alam nyo naman kung ano yung
Nararapat.
opo, alam nyo naman kung ano yung tama at yung mali. So doon na lang po tayo sa tama para wala po tayong problema pare-parehas. Ayaw po namin dumating doon sa punto na kami po eh
Magkaperwisyo.
maninikit pa sa inyo.
Oo.
Kasi ang iniisip po namin eh,
Kakaunting kikitain eh.
pambili nyo na ng pagkain sa hapag yun eh, na ilalagay nyo sa hapag tapos mapupunta pa. So sunod na lang po tayo. Yun lang po. Maraming salamat po.
Oo. Siyempre, mayroong patakaran si Mayor Vico na yung Oplan kaayusan, ano? At kasama yan lahat ng tiga-Pasig eh, no?
Yes po, tama po.
Kaya mula ngayon, pagpatay ko ng ano camera, i-operate mo na, ha?
Mapupuntahan ko po ngayon yan.
Okay. Thank you, Alan, ha?
Thank you po. Sige po.
Mabuhay ka.
Thank you po.